Marami sa mga inaawit natin sa misa, no, ay sinulat ni Father Hontiveros, ama ng Filipino liturgical music.
At kapag naggawa siya ng composition, tinitignan niya paano ito kakantahin ng isang Pilipino.
When I see other people crying, singing the song, para siyang gift na inabot lang sa akin.
Huwag sana itong tratuhin na bilang isa lang collection of words. I-check mo ang puso mo. Ako ba ay may pusong anak, bata, na may sinseridad na tumatawag sa ating Ama?